Halika dito, sis. sixteen. Hi, good morning po. Happy morning po sa inyo lahat. Ako po ay si Rosie Mesicula po. Ako po ay isang small vlogger po dito sa Bulacan. At ang adhikain ko po ay charity vlogger po ako. At ako ay ah, nagbibigay po ng kunting tulong sa mga, alam nyo na, syempre sa mga ah, masasabi natin na dapat din naman tulungan. Kasi parang yun na yung paraan. Kasi mulat naman ang simula po talaga ng bata man ako ay pinalaki po kami ng magulang namin na tumulong po. Kahit kami ay mahirap po, kahit papaano ay ako talaga likas na matulungin po sa kapwa. Kaya kumbaga na-adapt ko yon hanggang sa ngayon po. Ah, yung sister ko pala, halika sis. Halika. Ito po yung bunso kong kapatid, si Rowena Mesicula po, at ay siya po, vlogger din po. Ah, kami po ay taga Muzon lang. Diyan lang po ako sa Amarisa at um, gusto ko po matutulungan ay yung taga Bulacan muna. Pero nakakarating na rin po ako kung saan-saan po. Ah, pasensya na po dahil sa pamamagitan po ni Alfred at siya ay nakikilala ko po at alam ko siya ay followers ko. Maraming salamat po sa inyo. Oo, maraming salamat at um, dahil sa inyo ay mabigyan po natin yung sixteen katao ngayon. Malay nyo po, di ba? Di ba? <laughs> Malay nila, hindi ba? <laughs> Okay, mag-start na po tayo. Happy morning po sa inyo. Sino po si ano, Joven ba to? Joven Chavez. Saan? Ah, paiwan na lang po yung ating baby be. Halika dito. Lumapit ka dito. <laughs> Naiya siya. Okay. Yung number two ay si ano, Mario ba to? Mario, ah, Maria Lilibet Paladora. Hi, happy morning sa'yo, Mother. Halika dito. Mag-interview lang ako ng konting interview. Hi, happy morning. Kumusta ka na?
Okay lang po.
Ah, ako po si Rosie at ah, ano po yung ating ano, ilan po yung ating anak?
Yung para sa ano,
Ilang taon na po? Ang ilang taon na po kayo?
fifty-five.
Ah, yung may semester?
Hiwalay.
Ah, okay. Sige, no problem. May mga anak po tayo.
Oo.
Okay, maraming salamat sa inyo kasi isa po kayo sa nabigyan namin ng five kilo rice at papapasensyahan niyo na po, mother, yung amin ibibigay sa inyo.
Okay lang po.
<laughs> Ayan, thank you.
Sige, salamat din.
Mara- okay, maraming salamat.
Maraming salamat.
Okay. Next, I see, ano, Persilita.
Hi, happy morning. Kumusta po tayo, ate?
Okay lang po.
Ah, ah okay.
Medyo gipes.
Taga dito po talaga kayo sa San Jose Heights?
Block five po.
Ah, Block five. Ah, kumusta naman po yung ating love life?
Ay, medyo ano, oh, happy lang.
Happy? Happy lang?
<laughs>
Ah, may asawa?
Meron po.
May mga anak?
Marami po akong anak.
Ah, okay. Sige. Sana happy lang tayo lagi, ha? At pasensya na po kayo sa akin nakakayanan. At isa ka po sa nabibigyan namin ng five kilo rice.
Maraming salamat po.
Okay. Next, I see, ano, Marisol. Saan si Marites? Si Marisol. Saan na po si Marites? Ah, happy morning sa'yo, Marisol.
Happy morning po.
Saan na po yung ating kaibigan si Marites?
<laughs> May marites rin pala rito.
Ah, alam mo, importante yung Marites sa ating buhay. Alam niyo kung bakit?
Bakit po?
Kung wala po si Aling Marites, wala pong magsasabi nandoon, ay alam mo ba si ganito ay, ano, may sakit. 'Di ba? Kaya importante si Marites sa ating buhay kasi siya ang tagahatid ng balita.
Balita.
Kasi nga, syempre, baka mamaya yung anak ko naglalaro sa labas, hindi si Aling Marites ang magsabi na yung anak ko nandoon sa labas. Baka hindi mo alam, di ba?
Opo.
Kaya ganun siya ka importante sa ating buhay.
Ay.
Maraming salamat sa iyo, Marisol, ha, kasi isa ka po sa nabigyan namin ng five kilo rice. Pasensya na po sa akin nakakayanan, ha.
Thank you po.
Thank you, thank you, thank you. Next, I see, ano, Shirley. Sana si Miss Shirley.
Morning ho.
Hi, good morning. Happy Monday mo. Ay, happy Monday. Sa ano ba ngayon? Happy blessed Sunday morning po sa inyo, ate.
Happy blessed Sunday din.
Kumusta po yung ating buhay-buhay, ate?
Okey naman po. Okey po.
Masaya?
Oo.
Ah, lagi tayong maging positive sa buhay, lagi tayong maging masaya. Huwag natin lagi isipin na yung araw na ito ay puro hirap, ha? Lagi niyo isipin na kung may hirap ay may ginawa at lagi tayo mag, ano, manalangin.
Manalangin.
Lagi natin itaas kay Lord yung buhay natin kasi huwag niyo po isipin yung bukas, yung isipin niyo po ngayon kasi hindi po ninyo alam yung darating na bukas na kayo ay nandito pa. Kaya, oo, every minute, every hour, kailangan thank you Lord, ha?
Sa buhay 'yan.
Sa lahat-lahat na gawain natin sa buhay, ha? Lagi natin isipin magpa-thank you kay Lord kasi, oo, ha?
Oo. Panginoon, oo.
Kasi siya napakabait niya at siya ang nag-provider sa atin, ha? Lalo na kung may mga karamdaman, lagi itaas sa kanya, ha?
Oo.
Maraming salamat at dahil ako ay madaldal, huwag ko nang dadaldalan kasi baka mamaya ahaba lang. Kasi ako talaga, likas sa pinanganak ako na madaldal. Kulang na lang maging kapitana nga ako sa lugar namin eh. Diba sis?
Oo, kasi nga sabi nila magkapitana daw ako kasi nga nasa akin na lahat. Ang kadaldala na nandoon na. Pero sa awa naman ng Diyos, hindi naman ako marites ha. Mm-mm. Maraming salamat sa inyo, Mother, ha?
Salamat din ho. Malaking tulong yung mga binigay nyo.
At pasensya na po kayo. Malay nyo, di ba? Thank you, thank you so much.
Salamat po.
Okay. Next.